Gusto kong malaman mo na kahit saan ka man sa buhay, kahit gaano ka man kababa, at kahit gaano man kaseryoso ang iyong sitwasyon, hindi ito ang wakas. Hindi ito ang huling bahagi ng iyong buhay. Alam kong mahirap ngayon, pero kung maghihintay ka at mananatili ka, makikita mong lilipas din ang masalimuot na panahon na ito. Kung gagamitin mo ang sakit na ito para mapabuti ang sarili mo at makahanap ng mas malalim na kahulugan, makikita mong babalik sa ayos ang iyong buhay at makakatulong ka sa iba na dumaranas ng parehong problema. Ngayon, maraming tao ang may problema sa kalusugan ng isip. Sinasabi na halos kalahati ng mga tao ay nakakaranas ng depresyon sa ilang bahagi ng kanilang buhay. Imbes na pabayaan na lang, mahalaga na malaman natin kung bakit tayo nalulungkot at kung paano natin ito mababago. Ang mga negatibong pakiramdam ay gawa natin at kaya rin nating baguhin ito para sa ikabubuti ng ating buhay at ng iba. Ang dahilan ng depression ay laging nakasalalay sa mga paulit-ulit na iniisip natin at mga paniniwala natin. Ang mga taong nalulungkot ay madalas dahil sa mga bagay na wala sila o mga bagay na hindi nila makuha. Sa paaralan, tinuturo sa atin kung paano makahanap ng trabaho, pero walang nagtuturo kung paano maging masaya. Hindi ba't mas mahalaga ang kaligayahan kaysa sa trabaho? Oo, mahalaga ang kaligayahan. At kahit sabihin mong hindi makakabayad ng mga bayarin ang kaligayahan, magiging mas energized ka at mas nakatuon sa mga gawain kapag inuuna mo ang pag-unlad ng sarili mo bago ang mga praktikal na bagay. Mayroong ibang mga tao na mukhang mayroon na lahat, pero pakiramdam nila ay hindi sila sapat. Kung ikaw ay mayroong ganitong pakiramdam, kailangan mong pahalagahan ang sarili mo at maglaan ng oras araw-araw para sa iyong sarili. Ang ibig sabihin nito ay hindi magiging perpekto ang buhay mo agad. Ang mga problema ay darating pa rin, pero kung malakas at mapayapa ang iyong isipan, iba ang magiging reaksyon mo sa mga pagsubok. Ang reaksyon mo ay magiging, paano ko ito maayos? Sa halip na, bakit ito nangyayari sa akin? Kapag malakas ka, ang iba ay titingin sa iyo, hindi sa awa kundi sa pag-asa. Ang lakas mo ay magiging pag-asa at lakas ng iba. Maaari mong iwan ang pagiging biktima, iwan ang sakit, at tumuon kung paano ka magiging positibo. Magbasa ka ng mga aklat para mapanatili ang positibong pag-iisip. Gawin ang mga hakbang para tiyakin na mas magiging maayos ka sa susunod. Maglaan ng maliliit na hakbang at makikita mong makararating ka sa tuktok. Huwag sumuko. Karapat dapat ka. Karapat dapat ka sa magandang buhay at kailangan mo ring maging inspirasyon sa iba. Sabi nila, nagawa niya, nagawa niya at kaya ko rin.